Hi guys! Welcome back ulit sa aking kusina, and today ay mag-share ulit ako sa inyo ng isa na namang patok na pangnegosyo recipe na paniguradong papatok ngayong summer dahil napakainit na naman ng panahon. At ngayon nga mga mare, tara at samahan nyo akong gumawa nitong napakasarap na avocado graham float o yung ating avocado halo-halo. Sobrang dali lang nitong gawin mga mare. So una nga ay maglalagay tayo ng 1 tablespoon nitong ating avocado dito sa ating mga cups. And then next naman mga mare ay magli-layer naman tayo dito ng ating crushed grahams. 1 tablespoon din po ng crushed grahams yung inilagay ko. And then next naman ay maglalagay tayo ng tag 1 tablespoon din ng ating washed na sugar. Pwede po kayong gumamit ng white sugar. Tapos ay saka po tayo maglalagay dito ng ating crushed ice. Pero hindi muna natin yan pupunuin mga mare, kalahati muna. And then maglalagay tayo dito ng ating gatas. And after po nating maglagay dito ng gatas ay another layer naman ng ating avocado and yung ating crushed grahams. At after po nating maglagay ng another layer, ang next naman ay maglalagay tayo ng toppings. Para po sa toppings mga mare, maglalagay lang ako dito ng half tablespoon ng ating avocado. And then saka po tayo maglalagay dito ng ating gatas. Optional lang to mga mare, pero maglalagay ako dito ng crushed grahams and then maglalagay din ako dito ng cornflakes. Kung gusto nyong mas extra special mga mare, pwede rin kayong maglagay nito, pero kung ayaw nyo naman ay okay lang din. At ganun lang kadali mga mare, at meron na tayong masarap at refreshing na pangnegosyo, ang ating avocado graham float o ang ating avocado halo-halo. At hanggang dito na lang mga mare, thank you so much for watching and see you again sa ating mga susunod na pangnegosyo recipe. God bless!